Hello, hello, hello everyone. Kumusta kayong lahat? Ngayon ay mag ano tayo sa mga nabili namin. Ito hindi ko nabili. Bigay ito ni May sa kaibigan ko para kay Jacob. Pero <laughs> parang t-shirt ko. Ito, ewan ko ba, ano, sa birthday yata ito ni Jacob eh. Bigay yata ito ni May para kay Jacob. So, parang kasya na sa akin. Thank you, May. Tsaka ito ay mga nabili ko para kay Jacob. Okay. Here we go. Yan, para kay Jacob, mga nabili ko. Jay, tayo na. Para may formal-formal clothes si Jacob, ah. Short, kasi yung mga short, ito ay akin naman. Ito ay akin. Short sa ilalim, skirt siya. Parang pang-exercise siya, pero okay na yan sa pang-araw-araw ko. Pangpunta ng tindahan. Ito kay Jacob. Klaro naman. <laughs> Yan. At ito. Akin. At ito ay kay Jacob. Ito lang ang nabili namin ni Jacob. At saka ito, shampoo. Subukan ko itong gamitin ang shampoo na ito, guys. Kung maganda ba ito. Argan Oil Morocco Shampoo. So, subukan ko siya gagawin kasi yung buhok ko nga, sana ano, tutubo na ito at kumapal-kapal ng kahit konti. Jacob, where you at? Ano kaya ito? Ayan. Ano pala ito? Sanitizer, antibacterial wipes. Nabili ko itong laruan ni Jacob sa Dollar Tree. Guys, tayo na. Ano nangyari sa atin sa Pilipinas, guys? May ano naman, parang, ay nako, buhay-buhay. Oy, Jacob! Lord! You be careful! Binili ko ito, laruan ni Jacob, $1 lang ito sa Dollar Tree. Para malibang siya at hindi siya maiyak-iyak kanina. Buti naman at gumana ang pakulo ko. Hindi talaga siya naiyak-iyak. Itong klaseng ano na ito. Saan ang makarugtong nito? Ito lang pala. Yan, ah. Ganito pala siguro ito. Ah. Tapos, paano ba ito? Ganyan. Sus, iwan ko, inano na ito ni Jacob. Pink siya. Ewan ko bakit pink ito. Bahala na siya. Yan, ano ito? Fishing pole ni Jacob. Fishing pole. Tayo na. Magsama-sama. Fishing pole ni Jacob. Dududu. Yan na.
Oh. May mga isda-isda ito. Fishing pole ni Jacobe. Di Diva. Oh, may fishing pole na si Jacob. Yan. Tsaka yung wipes para sanitizer. Lagay ko yun sa bag ko. At itong earrings ko din. Tingnan natin. Ah, Nak, what you need, Nak? Tingnan natin kung ano. Tururururut, tururut. Ito mga nabili ko, guys. Oh. Yung earrings. Sale naman ito, guys. Oh. See? $12. Oh. $12. I-ano natin ito isa-isa, ha. What you need? You have fishing pole here. Oh. Oh no! What happened? Give it to me. Na, nasira naman ito, guys. Oh. Nasira na. Buti naman ito ay malaki-laki. Tama. Tama ni Jacob. Ah. Tayo na. Yan, ilagay muna natin ito. Nana, what, not yet, ha? Wait on mommy. Bata ito, hindi makapaghintay. Hindi makapaghintay. Saan kaya si Ricardo? Si Richard yata nasa baba. Naglinis sa sasakyan na pula. I-ano natin, i-testing natin itong ating mga earrings, guys, ha. Kung carry ba? Carry, carry. Carry, carry. Carry, carry. Here, nak, oh. Here's your fishing pole. Fishing pole. Fishing pole, oh. Yan. Unahin natin itong, ito siya. Ito siya. Ewan ko, kailangan pa ba ito? Yan. Ngayon lang ako mag-earrings ng ganito, maliit na. Okay naman siya. Parang hindi ko makita. Ano na yata yung mata ko eh. Sira na talaga. There will be the sunshine in my life until I say no my. Okay. Okay? Okay ba, guys? Okay naman yata, ano? Yan ang number one. Number one. <laughs> Yan ang isa nating nabili. Tsaka na natin ito ayusin. Mag-ilaw tayo, bi. Hapon na kasi, alas 6 na. Mag-ilaw tayo, guys. At saka, mga maliliit ito eh. Hindi ako nagbili ng maliit. Oh! Maano man ito? Matigas, tigasin.
Napakaliit nito, guys. Oh. Ayaw ko sanang mayroong mga ganito kaliit kasi ba, baka maiwala ko. Magbibili na nga ako ng mga lalagyan ng earrings ko kasi parang wala lang, guys. Oh. Yan. Kasi naano ko siya eh, naiwala ko eh. Sa dami kong bili-bili na earrings, ngayon wala na akong earrings kahit isa yata. Iwan ko. Nadala ko kasi din sa Kingsport lahat yata. Tingnan ko kung... Oh, parang dinala ko dito pabalik pero hindi ko pa na... Ah, see? Okay ba? Parang hindi mo makita. Ayan. Oh. Siguro pang araw-araw yan. Oh. Shoo. Shung, shung, shung. Agay, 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 agay. Napakaliit. First time ko mag-earrings. Sabi, napakaliit. Ay. Oh. Hindi mo makuha sa kaliit-liit. Yan. So, pangalawa yan. Ang pangatlo ay, ito ay hindi pwede sa akin ito. Kasi naiinis ako sa mga ganito. Naiwala ko kasi ang lock. Ito, madali ko siyang mawala. Ito, maiwala ko siya. Baka malunok pa sa aking anak. Kasi itong anak ko, nag-aano pa yan eh. Maganda sana. Ah, what is that na? Maganda sana siya. Kaso nga lang, hindi ako nagaganito-ganito na klaseng earrings. Buhat ng itong lock niya. Baka maiwala ko ba? Tayo na magsama-sama. See? Okay. Yan, guys. So, may isa pa. May isa pa. May isa pa. Yan. Ito malaki-laki ito. Ay. Ganito pala to. Para pala ito nabali, nababali. Nabali. Bless you, nak. So, ito. Ito ang pinakamalaki niya. Okay na ito. Okay na ito. Huh? Where's the fish? Gonna do fishing? Oh, see? On the ways of love, reaching the two of us. O, yan lang ang ating mga nabili, guys. At thank you. Salamat sa panonood sa aking video. At okay, thank you so much. Ito ay itapon ko na. At ito ay aking, dito ko muna siya ilagay. Dalawa. Dalawa. Ilagay ko muna siya dito yung mga earrings ko. Kasi, Wala akong lalagyan. Sa dami kong bili-bili ng ano, earrings. Ngayon naubusan ako ng earrings. Okay, yan. Diba? Persimmon. Persimmon. Persimmon daw. Persimmon. Okay. So ngayon, ay ano pala dapat siya? 14.99 tapos naka-sale ng $12. So yan lang ang ating mga video-video guys. At thank you sa panunood. Bye everyone!